Amang Makalangit, lumalapit ako sa iyo na may pusong nag-umapaw sa pagmamahal at pasasalamat para sa aking asawa. Ang iyong salita sa Awit isang daan at tatlumpu't siyam, labing apat na ay nagpapaalala sa amin na kami ay nilikha ng kamangha-mangha at kahanga-hanga at tunay kong nakikita ang kagandahan ng iyong nilikha sa kanya. Salamat po sa mahalagang regalong ibinigay mo sa akin sa pamamagitan niya at sa pagkakalikha sa kanya ayon sa iyong wangis. Tulad ng sinasabi sa Kawikaan tatlumpu't isa, isa sero, ang babaeng may mabuting karakter ay mahirap hanapin, siya ay mas mahalaga kaysa ruby. Ako'y lubos na pinagpala dahil sa kanyang presensya sa aking buhay. Hinihiling ko ang iyong proteksyon para sa kanya, balutin siya ng iyong mga anghel upang siyang ilayo sa anumang kapahamakan. Gabayan mo po ang kanyang mga hakbang, ilayo siya sa panganib at kahirapan. Naway ikaw ang kanyang kalasag at lakas sa mga mahirap na panahon. Turuan mo akong mahalin siya gaya ng inilalahad sa Efeso lima oras tatlumpu't tatlo minuto, ang bawat isa sa inyo ay dapat mahalin ang kanyang asawa tulad ng pagmamahal niya sa kanyang sarili, at ang asawang babae ay dapat igalang ang kanyang asawa. Ipinapanalangin ko po ang kanyang emosyonal at mental na kalagayan, na punuin siya ng kapayapaan at kagalakan. Naway ang iyong pagmamahal ang magsilbing kanyang kalakasan at ginhawa sa mga hamon ng buhay. Tulungan mo siyang linangin ang kagandahang taglay ng banayad at tahimik na espiritu, tulad ng sinasabi sa isa Pedro tatlo, apat, na may malaki ang halaga sa iyong paningin. Ipaalala mo sa kanya na siya'y kailanman hindi nag-iisa sapagkat palaging nariyan ka sa tabi niya. Ama, idinadalangin ko rin ang kanyang paglagong espiritual. Palalimin mo ang kanyang pananampalataya sa iyo araw-araw at bigyan siya ng lakas ng loob na higit kang pagkatiwalaan at hanapin ang iyong kalooban sa lahat ng kanyang ginagawa. Gabayan siya ng iyong espiritu, pagkalooban siya ng karunungan at pangunawa sa bawat sitwasyon. Dinadalangin ko rin ang aming pagsasama, pagpalain mo ang aming relasyon ng pagmamahalan, pagkakaunawaan at pasensya. Bigyan siya ng kasiyahan sa lahat ng kanyang ginagawa at ng katatagan upang harapin ang anumang pagsubok na aming pagdadaanan ng magkasama. Naway lagi siyang lukuban ng iyong pabor, buksan mo ang mga pintuan at ihanda ang daan para sa katuparan ng kanyang mga pangarap. Salamat, Panginoon, sa aking asawa at sa kasiyahan na dala niya sa aking buhay. May tiwala ako sa iyong plano para sa kanya at naniniwala akong inihanda mo ang magagandang bagay para sa aming hinaharap. Kung naniniwala ka rin sa lakas ng panalangin para sa iyong asawa, mangyaring i-type ang i-amen sa mga komento. Ibahagi ang panalangin na ito sa isang taong nangangailangan ng inspirasyon ngayon, i-save ang bidyong ito bilang paalala ng presensya ng Diyos, at i-follow ang aking pahina para sa higit pang panalangin na magpapalakas ng iyong